Hi guys, at wala na naman tigil kung saan pupunta ang mga kaluluwa ng Gora Leeps. Ayan.
Punta kami kay Kakang Libe. Go.
Pupunta naman kami kay Kakang Libe dahil nag-request ng ice cream.
Dadala. Mm-mm.
Bago kami pumunta kay Kakang Libe, magdadala muna kami ng bigas at diaper din kay Nanay Lucia.
Diaper. Ayan, oh, sabi sa...
Tinatanong po kasi sila kung gusto, ay sabay sa inyo na lang daw.
Anong sabi niya? Anong sabi niya sa ice cream?
Ako na ang kakain na rin.
<laughs>
Ano kaya? Ay tatakam-takam habang kinakain.
May may iba kayong ilalabas sa amin. Kaya,
Yes!
Are, isang buwig na saging.
<laughs> Yung ginawang matching.
Hilaw pa ata. Ano kay Kakang Libe? Sa halip na siya magbukas ng gate, ay ako ang pinapababa.
Diyos ko! Ang pinagmamalaki! <laughs> Ang pinagmamalaki!
Ay, napakasarap kaya niyan.
Senyorita pa.
Diyos ko!
Malaki pa ang...
Are, pinagmamalaki saging, masarap daw, are.
Hoy! Hinog pa sa araw! <laughs> Hinog pa.
Sa araw, hindi naaarawan. Tignan natin niyo.
Malaki pa ang putotoy ni Manuel at saka ni Lex din eh.
Hindi naman na rin maasim.
May regla, nakakanay sa regla.
Ako nga nabugalwak, kinakain ko, oh. Wala na akong pakialam sa mga bawal.
Malamig yan ha, si Chan.
Ano? Ako nabugalwak pang regla ko, oh. Ah.
Mm.
Magkano lang aray? Kasi ang... Diyos ko po, Panginoon Diyos.
Babae pala kasi mo. Matamis!
Hmm,
Kakang Libe, ano kang ginagawa niya? Kunwari, nagtatabas eh.
Nay, ayoko na rin. Mag-green na green eh. Di ang aso.
Hi! Kanina, nung tinawagan sa video ko, nakahiga. Nung lumalaman ang magbablog din eh, at siya'y dadalawin, nakahawak ng gar- haras, at nagtatabas.
<laughs>
Tingnan mo.
Di umano.
Hindi umano.
Ayan na guys, tingnan niya.
Tingnan mo.
Di, umano. Nag-aano ng mga saging.
Nagsisipag-sipag.
Ano, ano?
Hindi kayo sa amin.
Pang-uwi.
Ano?
Balik ka.
Anong sabi niyo? Wala kayong maipalamon sa amin?
Yan, nadaktaan pa ang kamay na sinyo.
Tay. Akala yata kami igaling sa zoo. <laughs>
Na, nagising, nagising si Kakang Karding.
Ano kami kakalibe?
Ayan, nagising si Kakang Ardeng.
Shoutout kay Ate Edna from New York.
Ah, ah, maganda nga naman ang pahingahan ni Kakang Libi eh. Di na kayo natutulog Kakang Libi sa gabi.
Malamig dito.
Sa gabi?
Siya, ako'y mayaman eh. Ay, tingnan mo naman ang damit. Huwag mo naman akong video.
Ba't naman, naka, naka ano, tingnan mo, naka ano lang siya eh. Butas-butas ang damay, ti Kakang Libe.
Nay, nasabi lang iba-vlog eh. Nagsuot ng butas-butas.
Kahapon paret, ako hindi na nagpapalit.
Hindi ko naligo.
Ba, naligo naman. Putang ina.
Baka amoy alamang na ang inyong kipay ha?
Ay, no.
Putang ina.
<laughs>
Amoy alamang ang kipay ah.
Kaya yata naas nyo ina sa electric pan pa eh.
Naku, salamat ninyo. Tayo dinat na ng bisitang napakagaganda.
Abay, siyempre.
Aba, sarap nga naman ang ice cream. Oh.
Nanonood pa kayo sa amin, parang hindi na eh.
Hindi na.
Hindi na kami pinapanood.
May dapat hindi na nakakasama eh.
Kasama eh.
Ang buko na naman at may pagluluto ang hayop na yan. Ba't ay sumali ang mga po kanina hindi na?
Abay, nagmamataas.
Nagmamata ah!
Uubusin ko muna saging na, are, bago ko tumariyan.
Pero meron din din eh.
Mata.
Kulot, ari ang iyong salamat.
Ito yung salam. Ano masasabi niyo kay Kulot? Tinupad.
Umupo nga kayo, ako nahihil sa inyo eh.
Yung hinihingi ko sa inyo, si Kulot ang tumupad.
Na. Oh, Timuran.
Tikme muna.
Himura.
Tikme.
Himura.
Basubuin naman ang shota mo.
Himura ng suta eh.
Buhay sota. Hindi man lang kami binibigyan eh, nagkakalibe.
Ah, ang sweet.
Yeah!
Eh.
Wala lang gawin dito.
Puta. Abay, upo ikaw sa impuwit. Ipo din at makaupo yung dalaga.
Yes, puwit. Kasi naman puwit mo. Ito muna.
Sweet mo na, sweet.
Ah, ang laki ah.
Ano yung may bagong pasala?
Pasusot eh, pasusot.
Bago ang lang, ano, hayan, oh. Ginawa pong matching ang mga bisita.
In fairness, matamis.
Diyos ko. Wala ka naman kakang libing inumin.
Hindi naman naarawan, ibinilad sa araw bago tayo dumating.
Utusan ko doon ang pagkuha.
Ah, ibinilad sa araw nung manalaman kami dadating.
Kulot.
Ilan ka kaya?
Ayun.
Anim. Magpapasiklab!
Oh, pababas-basa namin sa inyo ang motor namin.
Magpapasiklab! Kaya nga, kakalibe, magpapabasbas kami sa inyo.
Ako kay patron.
Magpapasiklab, nagtatanong ko ilan.
<laughs>
Ulot magpapasiklab, tinatanong ni Kakalibi ko ilan tayo dito.
Ako kay Patra.
Kulot, kumuha ka ng anim, ng anim na inumin doon.
Anim kami.
Ano, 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 ano?
Mura na ng mura. Kakang libre, alam na.
Ayaw niyo na ako sa anim putang niya.
Abay, kayo nagpunta na ng punta ng ibang bansa eh. Boy, para mga isasalay. Isama niyo kami sa ibang bansa at kasali kayo.
Pag hindi ganun kambyo.
<laughs>
Habol na eh!
<laughs> Ha? Magkano suboy bangla? Eh, kanya asawa.
Sabi, hinabol na lang hinabol.
Ayan, ayan, chismis ang asawa. Ganyan tayo, tin naman. Sinusubo, chismis and chismis. Ika na isa.
Malma si Kakalibe, pinaghintay si Kakalibe.
Hay! Kahit buko na lang ang kamo, ang daming buko din naman.
Oo nga, buko na lang, Kakalibe.
Bakit ah?
Eh, putang ng paltukan na.
Parang bulag.
Wag na soft drinks, buko na lang ayun oh. Ayun ang warit Kakalibe, guys.
Oh, magpapasiklab guys, oh.
Fifty.
Ang inang ito. Ang Judas, eh,
Ilan ang laman? Ilan ang laman? Ah, ah, ang dami!
Oy, oy, ano yan? Akin na mo, sala!
Sala.
Sala?
Sala daw, sala!
Sala, sala, sala.
Labis lang isa labis.
Bakit? Magkano yan?
Akin na ang suklay sa layong iyon. Sobrang init pa.
Eh, magkano yan?
two hundred!
Aba naman sobra pa. Ay, ay, akin na mo. Ang singkwenta pa. Aba?
Mamaya pag may sukle, babalik ko.
Puta, akin na ang maganda.
Akin na.
Abay, ayaw ko ng pangit.
Ibigay mo ang... Ibigay mo ang talpog.
Bumili, ibili mo na lang ng sukli si Chiria.
Oo nga, chichirya, chichirya.
Ay, akin na kasi lahat.
Piattos.
Yung malalaki nga ang bibiling kong chichirya.
Anong malalaking putang ina
Yung ganyan ho
Piattos.
Hayaan mo na!
kadamot si Talibi ngayon.
Alam ko bariya, at ako'y may babayaran na akong magagawa.
Piattos bakla.
<laughs> Sa tayo may babayaran mamaya.
Kaya na rin pang inabot.
Hold up pa?
Nahold up.
Binawi pa ang binili ng ice cream. Magkano lang ang ice cream kakanlibe?
Hawak sa kay Kat.
Magkano
Meron siyang
Eh, wag
na, re?
inutang.
na. O, eh, di, yun ang inyo.
Ayaw mo kumain.
Ang daming lilimahin.
Huwag mong igay ng pirang kukong ina mo at mas mayaw.
Mahalin mo, mahalin.
Mahalin mo, mahalin mo.
Mahalin mo, mahalin mo.
Lagay mo.
Himurin mo, himurin mo, tumingin ka ng kapatawaran.
Kimura. Hindi mo na tumingin ng kapatawaran.
Aba.
Ang ganda mo dito, Kakalibe.
Eh?
Mm-mm.
Hi, mga followers!
Ay,
Shout
Shoutout niya mga pala
ay
out sa inyo
followers.
guys, may lapis na twenty-five.
lahat.
Sense.
Oh, yun na.
Antay ka naman at baka naman ang uso ko yung may ice cream.
Fifty naman.
Wala naman, oh. Go.
Ang ganda mo nga dyan, tinan niya.
Go.
Hey!
Ay, takam na, takam na sa ice cream. Ayaw
Shout
Bay,
niyo subukan.
out!
kanina ah.
Lumakad ka na!
Abay, garni ng garni.
Ay, ay, ay,
Intay na intay na.
Lumakad ka na daw.
ay, siya may may kamay ini.
<laughs> Oh.
Yan, ang butas ng aking damit ay kita.
Ah, ano sasabihin? Go!
Ay, si Mami nakakita ng kalbo.
Shout, shout out naman sa mga followers nyo at saka sa mga, anong tawag doon?
Sabi ko, pinabili niya siya.
Ano? Kaya ko
Viewers.
Viewers, mga viewers.
ito, ma.
Ah.
Ang nagbabalik po
Yeah.
Talaga taga-iba.
ang Doña Levy.
Kaya hindi ho siya makasama ay lagi nasa ibang
Ah, kasi di ka mag-anak.
Yes.
bansa at la- lalad ng lalad.
Dubai, South Korea, Taiwan, Hong
Ano sa'yo? Nakakita na ako ng kalbo?
Nakakita lang si Mami ng kalbo.
Kong, lahat po nilibot na.
Sabi ko naman eh,
Japan naman.
Dapat <laughs> nagkamali ka pa.
Halo, hawak mo na ba ng
Diyan pa naman.
Japan naman.